Po, attorney, andito po si Sir Roderick Bakhara po, 50 years old.
Marcia? Mm-mm.
Reklamo niya ang event and catering organizer na kanilang kinuha para sa 7th birthday ng kanyang anak para sana noong September 17. Fully paid na sila pero wala raw po itong naganap na party and catering.
Sir Roderick, magkano ang suma total ng naibayad na ninyo doon sa catering service na ito?
Ang kausap po talaga nito yung partner ko na si Gina.
Oo.
So yung naibayad po namin is halagang 82,000. Kasi ang sabi niya po kasi 85,000.
82,000. Oo. Okay.
Pero binigyan niya po kami ng discount kasi po maaga naman po kami magbabayad ng buo kabuuan.
Oh. So, 82,000, kailan kayo nagbayad sa kanya? Kasi September 17 ang birthday eh. So, kailan kayo nagbayad?
Opo. Ang last payment po namin is August 12.
So, more than a month na buo na ninyo.
Last. Opo. Opo.
Ilang tranches ang bayad ninyo?
Tatlong beses po.
Tatlong beses. So, ibig sabihin, maalala mo ba? Meron ka bang record dyan?
Opo. Yung unang payment po namin, nung pumunta kami doon, actually dapat hindi pa kami magbabayad.
Oo.
Di po kami ready.
Okay.
Ang amin lang, so mag-i-inquire, magtatanong, at saka same rin na makita namin yung transaction namin.
Okay. Okay.
Ang kagandahan lang po doon kasi yung pinuntahan namin mismo yung bahay nila na tinitirahan.
Okay. Okay. So, hindi ito opisina.
Na,
Doon kayo sa bahay nagkaroon ng transaksyon.
opo.
Okay. So, magkano? Kailan ito?
<clears throat> August 6, una namin, opo.
August 6. O, so, ang bilis ninyo nabayaran. August 6, magkano ang pauna ninyo nahulog?
30,000 po.
30,000 na kaagad.
Opo.
So, may balanse pang 52,500.
Opo, opo.
Ano ang kabuuan ng transaksyon na ito, ng kontrata na ito? Catering service, pagkain?
Lahat na po, ma'am attorney.
Oo. So, pag sinabi natin lahat, pagkain, venue, okay, chairs and tables, yung cake, yung mga ano, yung mga clown.
Pagkain, venue, chair on table po, opo, nandun na po. Opo, yung cake, backdrop, opo. Clown, kasama na po doon.
May clown, may ano ba tawag mo dyan?
Opo. Mascot pa po.
Mascot o yung mga entertainment kasama sa 82.
Opo. Opo. At saka ang dami niya pong previous na para mabayaran lang po namin ng buo, masasali doon sa package na binigay niya po doon sa pinost niyang ano.
Mm-mm. Ah, ang tawag dyan ay value added. Ha?
Oo.
Value added. So dahil magbabayad kayo ng maaga at mare-reserve ninyo yung services na yon, binigyan kayo ng mga add-on.
Opo. Opo.
So yan, yung mga mascot, clown, good for ilan ito?
Opo.
Ilang tatao ito?
150.
Ilang oras daw magaganap yung ano?
Actually, 22 hours, kumbaga overnight din po.
Ha? Overnight?
Opo. Kasi, Opo, kasi may maiwan lang sa Quadro Resort.
Ang party? Saan ba ito mangyayari?
Attorney, I think...
Gina, nasa line 4 natin si Gina.
Hello po, attorney.
Ilang oras yung, kasi usually pagka ganito mga catering, 4 na oras, 6 na oras, ganun dun sa venue.
Yes po.
So ilang oras daw ito?
Bali po, attorney, yung party po talaga is 4 hours lang po.
Okay.
Tapos, yung venue po na in-offer niya sa amin, mag stay din daw po doon sa hotel. I mean, yung doon mismo sa venue, kasama na po yung swimming po. So, bali 22 hours.
Ah, may kwarto.
May
Okay.
Opo,
Room, opo, at saka pool, opo.
resort po.
attorney.
Pero wala pang sinasabi kung saan at the time.
Opo. Meron po kaming kontrata.
Meron
Ang una po niyang nakalagay doon, na sabi niya, Quadro Resort po, sa may Batasan po. Dahil attorney, kaya po kami kumuha ng ang tagal po naming namili ng venue.
Yes.
Yun po ang napili namin para po sana malapit po sa lahat ng mga kamag-anak namin kasi para po halfway po, kaya po from Montalban, naghanap po kami sa Batasan po para po malapit sa lahat ng mga magiging bisita po sana namin.
Bisita. Oo. Okay. Okay.
Ang sabi niya po sa amin, kung mababayaran daw po namin ng kabuuan, bibigyan pa po niya kami ng another discount which is 3,000 kasi 85,000 po talaga yung kabuuan po.
Oo. Oo. Oo.
Kaya lang dahil sabi nga niya sa amin, kung mababayaran niyo ngayon, gagawin ko pang bibigyan pa niya kami ng discount at saka another freebies po.
Oo.
Yun nga, may glazing table, may kasama na po yung video and photo coverage on the day.
Oo.
Ano po, dahil po hindi rin naman po kami mayaman, parang hindi rin po namin maabil yung paisa-isa. So parang malaking tulong din po yung inoffer niya sa amin.
Package.
Kaya po, na nangutang po kami para lang po namin mabayaran ng buo yung kabuuan po na 82,000 pesos po.
Okay. Ah, nakikita ko dito, no, merong mga resibo naman ito. May mga resibo. Ah, I am assuming may kontrata rin nito, no, na pinirmahan kayo.
Opo, attorney.
Oo, kasi ang tinitingnan ko dito is, syempre, no, ebidensya kung paanong mga mapapakita natin. So, ang inirereklamo po ninyo ay itong S&F Kitchen
Kitchen. Opo, and catering services po, attorney.
and Catering Services. Okay, so ano to ha?
Opo.
BIR registered dito kasi yung resibo nila, kilala ko itong resibo na ito eh. BIR registered.
Naka-registered po siya sa asawa niya pong pulis. Yung kitchen, yung S&F Kitchen po.
Yung S&F Kitchen.
Opo, opo.
Okay. Ang pangalan ng may-ari ay si...
Joris, or kasi may pangalan din po siyang Jorisa
last transaction po yan.
Yung last transaction.
Romero. Tapos yung asawa daw po niya
Sa asawa niya po.
Sa asa.
na si Robinson Cuatro II.
Ano pong nangyari? So, bakit hindi natuloy?
Attorney, nung fully paid na po kami, Halos everyday po namin pinapalo up kasi ang sabi niya po sa amin, may problema daw po ay anong nag-photoshoot po kami, attorney, urong po siya ng urong kasi sabi niya hindi daw po available pa yung venue kasi may iba pa daw pong nakabook doon.
Mm-mm. Mm.
Tapos nung I think August 29, kahit hindi po kami ready, tinanggap na namin kasi baka iurong na naman niya. Eh, yung anak po namin nag-aaral din, saka yung asawa ko, ay yung partner ko, pumapasok nga po.
Oo.
So, tinanggap na po namin. Kaya lang po, after po ng photoshoot, nagtanong kami kung talagang nakabook po kami sa venue na yon. Pero doon din po namin nalaman na hindi rin po pala kami nakabook.
So, nung August 29, may photoshoot na naganap doon sa supposed venue.
Actually, mayroong event po siya doon.
Opo, opo.
Sinabay lang po kami para sa pre-photoshoot sa anak po namin.
Yung photoshoot ninyo. Big time talaga pala dapat yung package eh. May photoshoot pa, parang prenup, pre-birthday.
Pre-photoshoot, opo. Opo, pre, opo.
Ganyan.
Opo, opo. Free daw po yun po, attorney, pag napaaga po kami ng bayad, isa po yan sa freebies po na binigay niya po sa amin.
Okay. So, doon nyo rin nalaman na hindi pala kayo nakabook?
Opo, opo. Kasi nakausap po ni Eric po, yung mismong may-ari po ng Quadro Resort po.
Ano?
Quadro Resort.
Ang sabi niya po sa amin, ma'am, after daw po ng photoshoot, ano lang daw po, i-follow up namin siya ulit kasi daw po naka-pencil book lang daw po siya doon. So nang after po ng photoshoot namin, pinalo up namin, tapos nagagalit pa siya kasi kesyo daw may event pa siya. Tapos the next day, nag-follow up din kami, may sakit daw siya.
Bayad kayo eh. Mahigit
Opo, ma'am.
Opo, attorney, opo.
isang buwan at saka walang dahilan para hindi ma-reserve. Hindi pwedeng sabihin na ay, meron na.
Opo.
At kung sakasakali man na meron na talagang ibang nakabook doon, dapat agad-agaran na sinabi sa inyo. Di ba?
Opo.
Oo.
Opo. Actually, attorney, nung follow up ng follow up na po ako, yun na po, minsan di na po ako sinasagot. Minsan naman po, yun nga, nagagalit na siya. Tapos, nagdadrop po siya ng ibang name. Kunyari, sasabihin niya, ay ma'am, meron po kaming ano, papagpiliin sa inyo. Ito yung Heaven Resort po, isa yan sa sinabi niya sa amin.
Ah, okay. Sir Robinson, nasa line 3.
Opo.
Good afternoon po.
Opo, opo.
Sir, kayo nga po ba ang nagmamay-ari nitong SNF Kitchen?
Sa akin po, ma'am, nakapangalan yung DTI po niyan. Pero matagal na po kaming hiwalay ni Jurisa.
Oo. Ah, so wala na kayong, hindi na, wala kayong kinalaman.
Eh ngayon po, opo, hindi ko na po alam yung mga transaction po na yan.
Aha.
Yung bale yung ano po, yung pangalan ko po diyan, nagamit lang po yan. Kasi sa akin po nakapangalan yung ano.
Yung negosyo.
Opo.
Naku, sir,
Eh matagal na po kaming naghiwalay po niyan, ma'am eh.
mga ilang taon na kayo hiwalay?
3 years na po, 3 years na po, ma'am.
Pero alam nyo ba na ginagamit pa niya ang pangalan nyo at saka ninename drop pa?
Yun nga po, ma'am, yan mga transaction na yun, ma'am. Di ko po alam na yan, ma'am eh.
Naku.
Actually, ma'am, doc, attorney, I'm sorry, <laughs> sorry.
Oo. Hindi, attorney. <laughs> Sige.
Sorry.
Kung ano-ano na titulo ko dito, si attorney, doktor, pwede.
<laughs> Sorry, nalito lang ako.
Oo.
Kasi nung una namin pong ano, nung una po namin transaction, August 6, opo.
Oo. 6. Oo.
Kaya nga po kami nagtiwala kami dahil pinakilala rin po ni Miss Juris Alvarez, yung asawa niya po, na si, opo, nandun po.
Nandoon? Oh.
Kasama po yung dalawa niyang maliliit na anak.
Sir Robinson, eh, nandun pala kayo nun sa unang transaksyon ni. Noong August 6.
Opo. Nandiyan po yung partner ko na si Gina, kita rin niya po eh. Kaya po nagtiwala po kami.
Sigurado kayong si Sir Robinson yung pinakilala sa inyo?
Opo, kasi pinakilala, opo.
Baka...
At saka nakita din naman po namin na parang mabait naman po siya, tahimik lang po.
Oo. Sir Robinson...
So hindi naman po namin talaga ka-transaction si ano.
Pero hindi siya ang katransaksyon nyo.
Opo.
Hindi, ano ko lang ito ha? Side, ano ko lang ito. Sir Robinson, nasa pangalan ninyo yung negosyo.
Opo, ma'am. Yun nga po, ma'am eh. Opo, opo.
Baka po kung ano't ano man kasi, sa batas po kasi, syempre ang una po talagang magiging course of recourse nito ay kung sino ang nagmamay-ari ng negosyo. Kasi for all intents and purposes, meron tayong tinatawag na clothed with apparent authority kung sino man ang gumagamit ng mga resibo, nakikipag-usap, ganon, para sa kung anumang kontrata. Eh, ba't ko ba ipapaliwanag sa inyo ito? Eh, pulis nga kayo, alam ninyo ito. Oo.
Opo, ma'am, pero ma'am, in ano po yun na yan, hindi ko na po alam yung transaction po na yan, ma'am.
Hindi nyo ba naalala na na-meet ninyo sila, Sir,
Hindi po.
si Ma'am Gina tsaka si Sir Roderick, August 6?
Opo. Hindi ko po maano, ma'am, yan.
Pero nagpupunta ka pa kay Juris,
Opo, opo. Pag binibisita ko po yung mga baby ko.
yung mga bata.
Opo.
Naku, mukhang nagamit kayo, ha?
Kasi nagbibigay po ako ng ano doon, nagbibigay po ako ng panggatas.
Ng sustento.
Mm.
Oh, eh, pero uulitin ko, sir, ha? Uulitin ko. Dito sa mga ebidensya na nandito sa amin, original copies ito ng official receipt ninyo.
Opo, opo.
BIR registered official receipts ang ginamit. Tapos meron pang ID si Ma'am Juris para sa SNF Kitchen Catering.
Opo, eh ma'am, ganito na lang po, kung makontak nyo na lang po, siya po ang makakapagsagot po niyan, ma'am.
Ano bang pwede natin gawin dito?
Ako po, no idea po ako dyan.
Oo.
Siya na lang po kung makontak po natin, di siya na lang po ang magpaliwanag po ng ganyan po, ma'am. Kasi hindi ko po alam po kung ano po ang ano dyan, ma'am eh.
Hindi sumasagot si Juris sa tawag.
Opo.
Okay. At hindi po pwede na ipasa natin kay Juris dahil kayo po ang registered owner.
Oo nga po, ma'am, pero hindi naman po ako, ma'am, yung personally nakakausap po nila dyan, ma'am, sa transaction po na yan.
Kahit na po hindi kayo ang personally na nakausap po ha, kung meron sila, may katibayan sila na ito ang...
Opo. Oo nga po, ma'am, naintindihan ko naman po yan, ma'am. Kaso, ma'am, no idea po kasi ako dyan, ma'am, eh.
Okay, no idea kayo, pero kung magkakaso po ito, pinapaunahan ko lang kayo na kayo rin ang madadamay. Kayo ang unang madadamay. Well, actually, pati si Juris.
Opo, opo. Opo, opo. Naano ko naman po yon.
Oo. So, parang ang hirap naman po kasi matanto.
Hindi, ma'am, ano na lang po, pagka ano, di patawagan niyo na lang po dun sa client na yan, si Juris, para sila po ang mag-usap po ng...
Hindi nga sumasagot eh.
Ah, ganun po ba?
Hindi nga sumasagot.
Eh,
Kaya kung kakailanganin na i-elevate namin ito sa mas nakakataas pa, na hierarchy sa PNP.
ma'am, baka pwede ano, ma'am, makuha ko yung mga name niya ng nandyan po para maano ko po sa kanya.
Ikaw dapat ang yan ang gusto kong marinig. Yan ang gusto kong marinig.
Mm. Opo.
Na ikaw ang makikipag-usap.
Opo, opo. Kunin ko na lang po, ma'am.
Ha?
Pwede kahit sa text na lang po. I-text na lang po ako ng mga name niya para mai-name na mga nandyan po para ma-ano ko po, maipa-ano ko kay Yuri.
Ang dami pong puro pangako nung partner niya po na sinasabi na ma'am, magtiwala lang kayo, matutuloy. Ma'am, marami, marami po kaming mga pinagdaanan po sa kanila na hindi po, kumbaga attorney, gusto na lang po namin ngayon kung ano po yung maganda sa ginawa nila sa amin.
Marami. Opo. Pangako na.
Kasi alam po ni Sir Yan na nagbayaran kami na andun po siya at nagtiwala po kami, lalo na legit po ang S&A Kitchen nung nalaman namin na pulis siya dahil alam po natin lahat na ang pulis po, ang trabaho po nila and serve and protect po sa mamamayan.
Oo.
So mas lalo po kaming nagtiwala sa kanila, attorney.
Sir Edwin?
Yes, attorney. Good afternoon po.
Oo, magandang hapon. Ano po ang naging resulta nung paglapit ng ni Mr. Eric Bacara at saka ni Gina Ero sa inyo tungkol dito sa catering service na ito?
Yes, ma'am. Nakapag-file sila, ma'am, ng complaint.
Yes.
Kasi dito sa hawak kong record, ma'am, ay medyo nagugulat ako kasi puro kay reklamo to kay Juris Romero.
Ah, so hindi lang isa ang reklamo?
Napakarami nito. Yes, ma'am. Kaya medyo nalilito ako. Pero yung sinasabi ni ma'am kanina ay ang nag-complain nito ay a certain Emily Tubog and Felix Tubog.
Aha. Oo.
If I am right, ito yung may-ari ng resort eh.
Oo. Ah, mismong yung may-ari ng resort nag-complain rin kay...
Yes, ma'am. Opo. Kay Mr.
Ilan?
and Mrs. Joriza Romeo Cuatro.
Oo. Ilan po ang ano? Ilan po ang hinahawak ninyo dyan ngayon na complaint?
Ma'am, we're talking of more than 10 complaints
Oh my goodness.
from different persons.
Okay, nasa linya rin po natin si Sir Robinson Cuatro Jr.
Na siyang...
Apo, ito po yung ano ma'am, ito po yung dinidinig na yun sa ating lupon, tanggapan ng Lupon Tagapamayapa. But unfortunately, I cannot reveal the name of the complainant for ano na rin, for privacy na rin at wala rin kasing concern sa kanila eh.
Yes. Yes, no, no, yeah, no problem. Yes.
So yun po, we're talking of more than 10.
Oo, walang problema po yun. Miss Juris, magandang hapon sa'yo.
Yes po, attorney. Yes po, attorney. Good afternoon po.
Oo. Juris, apparently, itong nandito ngayon sa amin na si Sir Eric Bacara at si Ma'am Gina Ero, ay hindi lang sila yung may reklamo, pero sila ang nandito ngayon sa Wanted sa Radyo.
Apo.
Ano ba ang ano ninyo?
Yes po, ma'am.
Na, humarap ba kayo?
Yes po, ma'am. Aware. Yes po, ma'am. Aware po ako, ma'am, sa complaint nila, Sir Bacara. Actually, ma'am, kaya inaantay ko lang po kasi nagpadala po sila sa akin ng demand letter.
Oh.
Nakipag-usap po ako sa kanila nung time na hindi po kami nakapag-event. Andito po sa akin yung mga message. Sabi ko, ma'am, ayusin na lang po natin. Ibibigay ko po yung para sa inyo. Sabi ko ganyan. Ang sabi niya sa akin, harapin na lang. Magrereklamo daw po sila. Andito po sa akin yung mga text message. Nagsabi po ako na, ma'am, ibabalik na lang. Pag-usapan natin kung paano natin maaayos.
Okay.
Sabi ko pong ganyan. Tapos, sabi niya sa akin, parang hindi na siya nag-reply noon. Nagpadala sila sa akin ng demand letter. So, inaantay ko po, ma'am, na masettle kami or magano po sa akin, mag-message po sila sa akin para po maayos po kung ano yung naging problema. Wala naman pong problema, ma'am, sa pagbabalik ng binayad nila. Wala sa akin problema, ibabalik ko po yun. Tapos naman po, ma'am, with regards naman po, ma'am, sa ibang complaint sa akin, yung ibang complaint, ma'am, sa catering, may mga reasons naman po yun bakit ganun yung nangyari, pero nag-event kami. Siguro, ma'am, yung mga complaint nilang nila is refund. Kasi, ma'am, ako, nagre-refund po ako kahit tapos na yung event. Kung may kulang po kami, nagre-refund ako para sa kanila. Yun po, ma'am.
Alam niyo po,
Tapos, ito yung
Okay.
attorney, magaling po siya magsalita.
kino-complain nila sa akin.
Talaga sa umpisa, kaya nga po kung nagtiwala kami eh. Pero after na nang nabayaran po namin ng buo, puro na lang po siya pangako. Hanggang sa matapos yung ano, hanggang last na September 16, kinabukasan, event na po namin. Nag-ayos pa rin po kami, pati yung sa food, doon pa lang niya binigay. Pinagpili po kami ng food. Alam po ni, ano yan, ni Miss Gina. Yun nga po, hanggang sa pagdating ng alas 12, tsaka lang niya sinabi na, tawag nito, wala na po silang makuwang venue.
Kasi hindi nga nakabook.
Hindi po nakabook. Samantala, August 12 pa lang, bayad na po kami po lahat.
Juris, bakit? Ano nangyari dito? Bakit ganun ang naging kalakaran? Eh, August 12 pa lang, 1 month and 5 days bago pa yung birthday.
Yes po.
Bakit hindi na-book?
Yes po.
Ma'am, tatanggapin ko po, kasalanan ko po talaga kung bakit hindi po yan nabook. Kasi po may reason po ako bakit hindi kami nakabook dun sa dati naming pinagbubukan. Kasi po doon, ayoko lang po ma'am mag-name drop kasi nga ibang issue po sila. Pero isi-settle ko po kasi sa kanila po talaga nanggaling. Lahat po ng client namin na pinapasok sa resort na yon, sinisiraan po kami kung ano yung naging issue namin before sa client namin. Ino-open nila sa ibang mga client. Kaya yung mga clients namin tuloy, nagkakaroon ng doubt sa amin. Suppose hindi dapat nila i-open yun kasi nagbabayad kami sa kanila ng mga events namin. Ang dami po nilang siniraan na client kaya hindi na po kami nakapagbangon ulit dahil sa mga nag-cancel na client sa amin dahil sa kanila. Sa paninira nila sa amin.
Eh kasi ibang usapan yan.
Yes, ma'am.
Ibang usapan yan. At saka ito kasi 1 year, ay 1 year, 1 month and 5 days eh.
Yes, ma'am. Iba pong usapan. Ma'am, ang attorney. Apo. Apo.
Ngayon,
Hindi na po kami nag-event sa kanila, attorney, doon sa venue na yon. Tapos sinubukan ko pong hanapan pa ulit sila ng venue para sa kanila kasi naiintindihan ko yung side nila, sir, na 7th birthday po yung importante. Pinaghandaan talaga nila. Tsaka naramdaman ko po yun nung pumunta sila sa bahay, nag-usap kami na importante talaga yung event. Kaya lang, ma'am, hindi ko po talaga pinilit na i-event kasi alam kong masisira yung event pag tinuloy ko po. Kaya hindi ko na po tinuloy, i-refund ko po yung pera nila, ibibigay ko po sa kanila. Wala sa akin problema. Kung kailangan ko po ng compensation, magko-compensate po ako para mabalik sa kanila yung para sa kanila.
at saka Juris, hindi lang ito ano ha, hindi lang ito yung sulian ng nung kung ano yung amount na yun, may damages tayo na pag-uusapan dito pagka kinasuhan kayo kasi mukhang ewan ko lang ha.
Kasi kung, apo, yes po. Yes po, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yun nga po, ma'am eh. Yun po, ma'am, ang akala ko kasi ituloy nila sa kaso, kaya inantay ko sila. Nagulat na lang po ako. Andyan sila ngayon kasi nagpadala sila sa akin ng demand letter. Kasi sana kung nagkaso sila, kung magkano yung hihingi nila, pag-uusapan namin, kung kaya ko ibigay, ibibigay ko.
Ano lang yung pagawa lang kami.
Bakit ngayon po, andyan sila ngayon, nagpadala ng demand letter sa akin, tapos idadaan nila dyan.
Oo.
Dapat tinuloy na lang nila para nasagot ko din po, ma'am.
Nagpagawa po kami ng demand letter doon po sa kapatid, kakilala ng kapatid ng partner ko na si Gina Ero.
Okay. Oo.
Pero pinagawa lang po namin kasi ilang beses na po kami nagsabi sa kanya na kung hindi niyo po kaya talaga ibenta week before pa, ibigay na lang po sa buo lahat yung pera para makapaghanap po kami ng
Yes. Oo. Ayun naman pala eh.
bagong cater na mag-continue sa birthday party ng anak namin.
Oo. Oo. Na dapat maisoli yung pera at least a week or so before yung talagang araw na yon para kayo naman makahanap na ng iba.
Opo. Hanggang sa last po, September 16, sinabi po rin namin ibigay mo na lang po ngayon yung kabuuang pera para makapaghanap pa kami, magawan pa po ng paraan kasi lahat po ng ano namin naka-ready na eh.
Oo. Oo.
Pati yung cake po na pinagawa namin kasi nangako po siya, huwag kayong parang ganon na kami na po ang bahala dyan.
Oo.
Lahat na po, complete pa, ano na po yung lahat ng ano, ng ano nila, naka-ready na.
Juris, sana oo, Juris, sana naririnig mo ito ha, kasi hindi lang
Opo.
Yes po, sir.
yung
Ay, attorney, narinig ko po.
Oo, kasi hindi lang pera ang pinag-uusapan dito. Ito, sabi nga ni Rochelle Kimora, panira ka ng memories, Juris eh.
Apo,
Depression, emotional
Ang ano kasi
naiintindihan ko yun, ma'am.
depressed.
nito is yung hindi na mauulit yung birthday na yon, yung araw na yon hindi na babalik.
Yes po, ma'am.
Okay? Ang kalalabasin nito, eh, hindi mo nga natugunan yung dapat na pangangailangan or yung transaction ninyo.
Yes po, ma'am. Apo.
At kung tutuusin, pasok ito kung estafa na kaso.
Ang matindi po, attorney, ay yung emotional depressed, stress sa amin.
Yung bata, ako ang iniisip ko yung bata eh.
Yung bata, traumatic kasi maaga pa lang namin, talagang pinagano na namin eh.
Oo.
Sinabihan na po namin na may birthday party.
Oo.
Nagulat nga po kami, ano, attorney, kasi nung sinabihan namin na anong gusto niya sa birthday niya, yung motif, kulay.
Mm.
Alam mo, nagulat kami nung sinabi ng bata na cyan color.
Oo.
Eh kami, hindi namin, <laughs> bihira lang po namin marinig yung cyan color kung ano.
Cyan, parang blue-green yun. Parang
Opo, eh,
Attorney?
blue.
Hello po, attorney.
nag-google pa po kami. Alam niya yan eh.
Oo, oo.
Kasi mismo siya, nandun yung bata eh.
Oo.
Nasabi niya pong ganun sa amin na eto lang daw sa lahat ng mga pinost niya, eto lang daw po yung ipopost niya yung sa event ng anak namin.
Oh. Juris, kailan mo ba maisusoli yung pera?
Hello po. Yes po, attorney. Apo, attorney, ganito po yun, attorney. Nung time po na hindi po nakapag-event day, sinabihan ko po sila, sir, na i-reschedule kasi po, we are ready naman po sa lahat ng kailangan. Mula po sa props, sa mga balloons na kailangan, sa colors, lahat. Ang hindi lang po talaga na prepare po is yung, ano, yung, tawag doon, yung venue.
Juris naman.
Apo, hindi attorney.
O bawal ako magalit. Juris, bawal ako magalit.
Apo, hindi attorney, kasalanan ko po, pero babayaran ko na lang po kung kailan nila, kung gusto nila, babayaran ko na lang.
Pero kung, oo, hindi.
At kung magkano yung damage na gusto nilang hingin, ibibigay ko na lang po, attorney. Kasi noon pa po ako nagsabi sa kanila, sabi ko, ano, ma'am, sabi ko kay Ma'am Ina, nagre-reply pa, ay, nag-chat po ako, nagte-text ako, hindi sila nagre-reply.
Nasa,
Ang sabi ko, ma'am, paano po natin to ayusin? Ayusin na lang po natin. Ibibigay ko po sa inyo yung pera, wala na pong reply sa akin, ma'am. Kaya ang inisip ko, magkikase po sila sa akin, harapin ko naman po. Ngayon, sabihin ko na lang, attorney, kung kailan ibibigay yung pera.
oo, siguro, oh, siguro kaya wala nang, hindi sumasagot dahil
Kung yun po yung gusto nila.
Miss
wala nang tiwala dahil nakailang exchange of messages na kayo at pagpapaliwanag or sila na nga yung nagsusumamo na isoli na yung pera para matuloy pa rin yung pa-birthday sa bata, pero hindi mo nga ginawa eh.
Senyor, araw-araw po kami nagme-message sa kanya, nagpapaalala, hindi po niya kami sasabihin na
Oo, Juris, panlilin lang ito ha, panlilin lang ito.
hanggang sa last day, Nagme-message po kami.
Oo. Sir, Major Kenneth, good afternoon po.
Yes po, ma'am. Good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon po.
Oo. Paano ba natin na matutulungan itong mag-asawang ito, ay yung magpartner na ito, no? Nakakalungkot man isipin, pero isa po sa inyo, ay naka-uniforme, ang nagmamay-ari kasi nung catering service na yon.
Yes po, ma'am.
Oo.
Regarding naman po dun sa ano, sa PNP is meron naman po kaming separate na.
Admin, ano? Administrative case.
Opo.
Pwede rin, ano? Oo.
Yes po, ma'am. Pero siguro po nasa barangay naman na po yata yan na ano po nila, and tinanong ko rin po sa invest namin is wala pa pong records na nag-complain sila dito sa amin.
Yes, oo. Oo.
Siguro po hintayin po natin yung magiging ano po ng sa barangay.
So makakaasa naman po itong, kasi taga-Batasan area kayo, no? Under the
Yes po, ma'am.
Hindi po, sa ano kami Montalban, hindi po kami jurisdiction ng Batasan.
jurisdiction kayo ng ano? Pero yung ano, yung kasing catering service.
Ang sabi po kasi sa amin nung pumunta kami doon para mag-complain, i-direct filing nyo na po yan kasi marami na po nagreklamo dyan.
Oo. Oo.
Hindi nga po uma-attend sa patawag eh. Ang ano pa nga po, eh, ang sabi pa nga po eh, nas nababaliktad pa po eh, yung barangay pa po ang pinapakasuhan nila.
Aha. So, kasi nandoon ngayon eh, si Sir Edwin ang kausap natin, ano, Misolas ng Barangay Batasan Hill. So, ang hinihintay natin dito ngayon ay certification from the barangay na walang pag-aayos ang nangyari para pwede na kayong magsampa ng kaso. Yun po ang kailangan natin. So, siguro tapusin na, Sir Edwin. Oo, pwede naman sigurong i-extract itong particular case na ito para mabigyan na ng certification kasi mukhang hindi magkakaayusan na ito eh.
Kasi sabing ganun sa amin na, pwede nyo na po yan i-direct filing.
Okay po, ganito na lang po sir ha.
Okay. Then tulungan na natin sila mag-file.
Okay po. Ganito po sir, kakausapin po kayo ng sa staff namin dyan sa may kabilang booth. Sila na po ang magpapaliwanag sa inyo kung paano po tayo makakakuha ng Certificate of File Action mula sa barangay. Sige po, thank you po sir.
Okay, sige po. Apo. Okay, thank you po, attorney.
Okay. So, action na na kasi mukhang hindi na natin pwedeng patagalin ito. Usap-usap, wala rin mangyayari kasi tatakbuhan lang eh.
Ano po, sawa na kami sa puro ano, pangako.
Kung ganun ang ano. Tsaka sana, sige, 2 months late, magpa-birthday pa rin tayo.
Sana may trauma pa rin po.
Oo. Oo.